Dugay dugay. Dugay gud mao.
Good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon ay naghihiwa po ako ng talong kasi gawin ko po itong adobong talong. Ito yung aming ulam ngayong umagahan. Napakaganda po ng talong. Preskong presko pa talaga ito guys. Bali nabili ko lang po ito sa aming kapitbahay. fifty pesos lang po yung per kilo. Tapos pumunta ako ng palengke. Bumili ako ng uh, isdang pirit. Medyo mahal yung kilo ng isdang pirit. Kung andun pa ito sa Mindanao, sobrang mura lang nito guys. Bali ngayon naman ay pupunta po kami doon sa Lapu-Lapu City. Kasama ko po dito si Mama kasi may maliit na negosyo. Bali nagpagawa po ako ng sari-sari store para kanila ni Mama. So kaya pupunta po kami sa Lapu-Lapu City kasi uh, pupunta din ako sa boarding house upang kunin ko yung aking mga gamit. Sa mga nagtatanong no, um, huminto ba ako sa trabaho? Yes guys, huminto na po ako sa trabaho. Bali maghahanap pa po ako ng ibang trabaho.
Badyaw no, badyaw eh. Hindi lang ka kubaw sa orasan.
Yung biyahe pala galing dun sa Lapu-Lapu City papunta dito sa aming probinsya ay nasa three to four hours. Kung wala namang pong traffic, nasa three hours lang po siya. So ito na nga yung pinagbisihan namin ngayon dito sa amin. Bale nagpagawa po ako ng maliit na tindahan. Ngayon ay malapit na talaga siyang matapos. Ang nagtrabaho lang nito guys, si Papa lang talaga. Very supportive si Papa kung ano yung mga plano ko sa buhay.
Buhay.
Dati nag-alaga din ako ng mga broiler chicken pero hindi nga naging successful, nalugi.
Oh.
Kaya pinastop ko muna. Nahihirapan kasi ako guys kung paano ko ba ibenta yung mga broiler chicken. So kaya pinahinto ko muna. So ang naisipan ko naman ngayon, ito naman yung sari-sari store.
Store.
Bali ito pala yung pinagbisihan ko nung nakaraang week kasi nag-process po ako para sa permit ng aming sari-sari. Mas maganda kasi kapag meron kang permit para walang problema sa pagtinda.
Store. Saging.
So ngayon naman, bali i-arrange ko po yung aming paninda. Alam nyo guys, pag tumanda na tayo, no, ang nasa isip lang natin ay paano ba magkaroon ng pera. So kaya ito, meron naman akong konting ipon sa pagtatrabaho.
Pera.
Uh, so kaya pinasok ko itong sari-sari store. Hi guys! So ngayon, bale, matulog muna tayo dito sa loob ng tindahan. Ayan. Hindi ko pa natapos um, i-arrange kasi inantok na ako. So kaya bukas na lang. Bukas ko na tapusin. Yung oras ngayon ay malapit nang mag alas dose. Hindi pa yung iba. Ano yan dito pa. So bukas ko na lang yan tapusin. So good night. Sana merong fog bukas. <laughs> No. Mas meron pang ano, tignan nyo dito kasi nilagay ko muna dito yung mga sardinas, itlog. Kasi hindi pa, ay, hindi pa kasi ito um, tapos talaga yung basta dito sa loob. Ayan, umulan na.
So kaya good good night na lang guys. Kita-kits na lang bukas. Hi guys, um, maayong buntag kaninyong tanan. Maganda yung umaga ngayon dito sa amin, mainit. Di katulad kagabi na umulan. So ngayon, bali hahanapin ko yung um, Rhode Island chicken kasi nangitlog na yung mga Rhode Island chicken guys. So dapat kunin ko yung mga itlog para ibenta din. Kasi alam niyo naman yung mga Rhode Island chicken ay hindi yan sila maglimlim, no? Sinubukan nga namin dun sa kabilang um, pugad. Meron kasing naglimlim na Rhode Island. Tapos inobserbahan namin mahigit um, dalawang week. Tapos iniwan ng <laughs> Rhode Island. So kaya yung lahat ng itlog ay nasayang. Ay, hindi na naman siya nasayang kasi kinain din namin. Nagiging balot lang talaga siya. So kaya ayun, hindi siya napisa. Sayang yun, meron pa ngang itlog na itlog ng pabo. Nilagay ko dun sa may um, uh, sa nilimliman ng Rhode Island. So kaya na ayun, nag, na um, nagiging balot yung itlog na nilimliman ng Rhode Island kasi in, ang talaga siya, iniwan talaga ng Rhode Island. Dalawang lip, dalawang week lang talaga nilimliman ng Rhode Island. So, ngayon natapos na akong mag ano guys, mag-ayos dito sa tindahan. So ipakita ko po sa inyo. Konting-konti lang po yung tinda ko ito guys. Bale kung ano lang yung need and wants dito sa aming sitio, no? So dito meron tayong um, biho, ano, ang tawag nito? Ay, hindi ko alam. Ito, siyempre need dito kape. Ayan, mga kape, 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 kape. Tapos mantika, noodles. Sa mga babae, ito napkin. Then toyo. Meron dito ang ito. Ay, ito na arawan. Baka maano to, masira. Lagyan muna natin dito.
Mga dilata. Ito mga dilata. Yan, Colgate. Ito mga, mga biscuit. Ayan ito, mga biscuits. Yan. Cotton buds, black beans. Ito. Ito. Suka, ayan doon. Sunrocks. Meron, meron kami ditong munggo, bitsin, mga candy. Ito mga mm, pangsahog, magic sarap, soy sauce. Ito mga, basta yung mga ano dito guys, yung uh, mabilis lang mabenta dito sa sitio. Hindi naman kasi ito nasa highway kaya damihan ng mga tinda. Pero soon soon abot tayo dyan pag maayos yung <laughs> ating paninda. <laughs> Kaya meron ditong uh, kape, yan. Ito mga sabon. Bali, ano ko na lang, kinakat ko na yung iba. But bali din ito mga kape, gatas. Kinakat ko na din dyan. Yan. Ito mga maka, mga chichirya, ayan to. Chichirya. Meron pa, meron pa kayo ng iba, wala na akong sabitan. So dyan lang muna. Tapos yung mga ibang stocks, ilagay ko dito sa ilalim. Ayan. Yung ibang sardinas, andyan pa dyan. Yan. Bali, gagawan pa yan ni Papa ng sa lagayan. Ito yung mga, ito. So, papalitan ko pa to ng sabitanan guys. Kasi, medyo, ano siya, madulas. You know, dumadulas yung mga, um, mga panabit ko na mga del, mga ano ba, pampabango. Siya. Ito, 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 mga sabon, ayan to. Yan lang. Tapos, uh, bali, natapos na yung anamin dito sa tindahan. Ang amin namang gagawin ay yung dun sa kulungan ng baboy. So, kaya dinamihan ko yung pagbili ng semento para din dun sa kulungan ng baboy. So, tara, puntahan po natin dun kasi andun si Papa. Sabi niya kasi kanina, bali maghakot pa kami ng bato para itambak. Kasi medyo um, palalakihan yung kulungan ng baboy kasi maliit lang yun dun, di ba? Ito. Ito yung harap. Mm, ito yung harap guys. Harap. Yun. So, nag-GCash pala ako dito sa amin. Ah, kapag mag-GCash ako, aakyat ako ng tuktok ng bundok para magpa-signal, no? 'Di ba kapag mag-GCash ka tapos hindi pa known yung number na sinisindan mo, bali maghihingi si GCash ng code. So kaya aakyat ako dun sa bundok para maka uh, makatanggap ng code. Kasi dito sa amin talaga walang signal, pero meron lang andito wifi. Wala lang signal eh. Kaya mga paninda.
So, tara, punta po tayo dun sa sa may baboy. Tapos kukunin ko din yung itlog ng Rhode Island. Sa tingin ko naman, meron ng um, itlog dun sa Rhode Island. Kasi nung pagtingin ko, nakita ko yung itlog ng Rhode Island. Bali, meron ng dalawa. So, sa ngayon naman, siguro maging tat, uh, naging tatlo na yon or apat. So, let's see kung ano yung uh, kung ilan yung makukuha natin doon. Ayan. Pati din tong mga dragon fruits guys, bali gagawan pa to na siya ng poste. Bali semento din yung poste ko dito para matibay talaga, hindi siya madaling masira. Di katulad dun sa tuktok ng bundok. Bali kahoy lang yung pinoste ko, sa kaya may tendency na uh, matumba yon anytime. So kaya yun, basta gagawan ko pa yun dun. Ito, may papaya kami dito. Ayan. Meron din dito sa likod ng bahay yung kulay yellow na papaya. Puntahan po natin doon sa may kawayan kasi andun yung tilapia. Kasi andun yung um, itlog ng Rhode Island. Mm-hmm. Okay. Uh-huh. Isa. Ah, dalawa pa. Dalawang itlog. Ah. Yung avocado pala guys, so tignan nyo. Meron na siyang bulaklak. Ang liit pa niya pero meron na siyang bulaklak. Sana tuloy-tuloy yung pagbunga ng avocado. Ito. Yan, avocado. Meron pa doon sa kabila. Gamay pa niya pa, nanay bulaklak pa. Anan ni kanang kuan. Ito. Andun doon. Eh, tarong, ako ako may tanong naman, no? Ang liit pa niya guys, meron na siyang bulaklak.